Sobrang nabusog nga ako dito sa aking nakainan sa may Malus Tambayan na matatagpuan sa may Santor, Tanauan City, mga katropa. Grabe, mukbang all you can. Ang dami mong pwedeng pagpilian na ulam dito. Kaya arat na.
So ngayon, mga katropa, napakarami pagkain dito ang nakahain sa may Malus Tambayan at i-check natin isa-isa. Pakita ko sa inyo, okay? So meron silang juice. Ito, mga dessert nila. Buko pandan ito. Tapos ito, minatamis na saging. O ito, yung may mayonnaise na gulay. Tapos ito, tingnan mo. O, chicken. Oh, grabe, ang sarap niyan, mga katropa. So ito, ipakita mo rin. Grabe, oh. Okay, so iangat ko na lang, mga katropa, para kita nyo kung ano mga menu nila dito na talaga namang magugustuhan nyo at babalik-balikan nyo. Grabe, iba't iba. Sobrang dami, napakasarap talaga. So yan, at ating titimusan din yan. At higit sa lahat, mga katropa, ay nasabi ko nga kanina, hahanap tayo ng tao na papakainin natin dito. Grabe, sarap. Kakatakam talaga, kita nyo naman yan. Sobrang dami nilang pagkain dito. Talagang, ano, mabubusog kayo. Boss, excuse me. Boss, magkano starting ng price dito, boss? Magkano?
299 pesos.
Start at 200.
Opo.
Talaga namang unli all na. Talagang busog ang tiyan. Okay. So talagang sulit at napakamura, mga katropa. Okay, so ito, yung kanin, fried rice, tapos ito yung plain rice. Ito, sabaw to. Bulalo, sabaw ng bulalo. Grabe, naususok-susok pa. Ipakita mo. Bango. Okay, so ngayon, mga katropa, ihahanap ako ng mga tao na talaga namang bubusugin ko sa pagkain at papasayahin din natin. Dito tayo kakain sa may Malus Tambayan. Mukbang all you can, kita nyo. Grabe, ang dami ng mga putahe na talaga namang masasarap. Tara, samahan nyo ako, maghanap tayo ng mga tao. Let's go. Sakto, may nakita tayo dito. Tanungin natin. Tay, kuya, boss, magandang hapon po. Baka po pwede makaabala sa inyo.
Okay, okay.
Gawa ng ako eh, gusto ko magpakain sa inyo, sa mga tao. Baka sakaling gusto nyo lamang, libre ako nang bahala sa inyo.
Okay, okay, okay. Pwede, pwede.
Gusto mo, okay? Ikaw, tatay. Okay, so yan, mga katropa. Silang dalawa makakasama natin sa pagkain sa Malus Tambayan. Kuya, ano pangalan mo? Pakilala.
Yes.
Si Tatay Jess at si Kuya.
Leo, Leo.
Si Kuya Leo. So, huwag natin patagalin. Tara, kain na na. Let's go. So, dito tayo kakain sa Malus Tambayan na talaga namang masarap ang pagkain. Kaya humanap talaga ako ng dalawa na papakainin natin. <laughs> Okay, kuha na. Okay, kayo muna, tatay. Kuya.
Init pa.
Sige. Go na.
At dito nga, mga katropa, ay pinauna ko ng pakuhanin ng pagkain si kuya at si tatay. At nung makakuha rin ako ng aking pagkain, mga katropa, ay sabay-sabay na kaming kumain. Pero bago yon, nagdasal muna kami, mga katropa. At nang matapos nga kami magdasal, mga katropa, let's do it na! Lapang na!
So ito talaga namang napapansin ko sila na talaga naman nag-e-enjoy sila dito sa pagkain. Grabe naman talaga, sobrang sarap ng mga ulam at dessert dito sa Malus Tambayan, mga katropa. Sa sobrang lawak ng pwesto dito sa Malus Tambayan, mga katropa, kahit ilang pamilya pa kayo ay talaga naman magkakasya kayong lahat. Ito nga sa Malus Tambayan, mga katropa, ay may mga tinda rin silang mga pasalubong. At meron din sila dito mga beverage, baka gusto nyo. At ang maganda pa dito sa Malus Tambayan, mga katropa, ay napakalawak ng kanilang parking.
So, tatay, anong experience dito sa Malus Tambayan? Kamusta ang kain mo? Sobrang masarap ang kain talaga, nag-enjoy ka, sobrang daming putahe.
Oo, saka talagang
Talagang wala kang masabi sa luto, napakasarap.
Yung masarap na.
So, mga katropa, kung gusto nyo dumayo dito sa Malus, okay?
Sarap, sarap eh. Hahanap-hanapin ko eh.
Talagang mga hanap-hanapin ni tatay at babalik-balikan. Kaya mga katropa, ilalagay ko yung address nila sa may comment section para alam nyo kung sakali na kayo pupunta rin dito. Okay? So, tsaka yung Facebook page nila, ilalagay ko rin sa may comment section, mga katropa. So, si Kuya naman, anong experience dito sa Malus Tambayan? Kamusta ang kain?
Dito talaga wala akong masasabi. Napakasarap ang mga pagkain dito. Kaya kung gusto niyo pumunta rito,
Talagang sulit na sulit. Start at 200 pesos, talagang busog ang tiyan. Sold na sold talaga.
Yan na to, wala natin.
So yun, mga katropa, kita nyo naman. Talaga namang nasarapan sila. Kaya kung ako sa inyo, try nyo na rin.